fourteen.
Damihan mo.
one hundred. Baka nasa limang kilo na to. Oh.
Sige. Yan. Pakilo mo muna.
Kurang pa din. three point
O, di ba kulang pa?
Kumadi. ninety-eight. Dagta ununod na ah, siguro di green green na.
Sampu per tumpok. Kunin mo na yan lahat. Mm-mm. Bilangin mo. Mm. Yung plastic mo, Nay. Magkano isang kilo mo yung luya? one hundred.
Manati layayo.
One. Bilangin mo yung isang ilang tumpok yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito. <clears throat> Kamat.
quinse, ma'am.
Ang pangit naman.
Wait pa.
Kamukha mo.
Gago ka, ayan o, repolyo.
twenty-five.
twenty-five.
May, mayroon mas mura dun pang. Durian.
Ayun o, tinapa.
Ayan o.
Magkano?
Oh.
Magkano?
Tinapa.
forty-five, ma'am.
<laughs> Pili ka, taga-Gaisano.
Ano ba ang tinapa?
Eh, paano nga muna natin yan? Kasi ang dami dun, oh. Dun, oh.
Tara na. Asa sago-sago nga, di ubing tayo nga.
ten pesos, ten pesos.
Bili tayo maliit na repolyo.
Ayan, oh, sixty per kilo. Ay, tingin pa tayo ng iba dun.
Tingin pa tayo.
sixty per kilo.
forty per kilo, ano, bawang. Magkano ba ang
Ay, mahal ngayon ang ano, oh. thirty-five per kilo, oh.
Ayan o. Ang lalaki.
Kahit atis Milo.
Ang gagandang pakwan, oh ay.
Hmm?
Ang gandang pakwan.
Oo nga. Gusto ko yung pahaba.
Bili ka?
Hindi.
Ba't ah, hindi? Ayaw nila mama mo. Pakwan.
Hindi mahilig sila din sa ganyan.
Hindi sila mahilig sa ganyan?
Mahilig. Pahaba, magkano yung pahaba? Ang cute.
Balikan natin mamaya. Ano pa ba?
Wala na, ah. Wala na yung ano, bibili natin ng ano.
Kaya mo pa ba yan?
Oo.
Ay, may kilo lang dito. Sa kilo lang. Ano na daw? Nay, ay, lumukso ay.
Bagong pitas ate ate.
Hindi. Yun ay. Madam, ay madam. Ay.
Maya na, hindi. Picture ko na lang.
Aray. Sabi ng mahal.
Oh.